Wow! Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Welcome back sa aking channel. Coach Manny po. Ang video na ipapakita ko sa inyo ngayon ay yung first day na nagsimula akong magtrabaho para ayusin tong nakikita nyo tong mga bangko na ito. Itong gabundok na bangkong ito na nakahambalang, na nakakatakot ay sinimulan kong trabahuhin at ipapakita ko sa inyo yung first day. Pero alam nyo, yung time na yon ay hindi pa talaga ako decided pa na talagang itanggapin yung challenge na ayusin tong lugar na to. Dahil baka mapasubo ako, di ba? <laughs> Kasi napakarami talaga at talagang hindi ko alam kung paano ko sisimulan. Pero alam nyo, ang nag-motivate sa akin, yung kagustuhan kong makuha yung mga lupa na nasa ilalim ng mga bangko na ang dami-daming lupa na nanghihinayang ko na pwedeng taniman. Yun ang nag-motivate sa akin, kaya talagang sinimulan ko na. Sinimulan ko na partially, tinanggap ko yung challenge, sinimulan ko na yung first day at yun ang ipapakita ko sa inyo, yung unang-unang araw na nagtrabaho ako rito at ano yung naging accomplishment ko nung unang araw. Kaya samahan nyo ako sa video nito. Let's go, let's go! Ito ang aking naipong mga lupa at dahon. Ito ang aking unang-unang naayos na mga bangko. Ayan, na-arrange ko ng maayos at ito yung pinagkunan ng bangko. Ayan. So, mukhang tinatanggap ko na ang challenge. Ito na yung first part ng, ito na yung first group ng bangko na nalipat ko rito. Ayan. Malinis na to. Then ito. So, ayan. Ayan ang bundok ng bangko na kailangan ko pang ayusin. Ayun ang aking naayos sa araw na to at mukhang tinatanggap ko na ang challenge dahil parang nararamdaman ko kakayanin ko ang bundok ng ambak ng mga bangko na ito. At marami ako nakuhang mga lupa sa ilalim ng mga bangko na halos nasa 2 dekada na nakatambak dito. Ayan, napakarami ko nakuha at mukhang makakagawa ako ng isang flat na garden. Eto, tingnan nyo.
Ito yung nagawa ko na mukhang makakagawa ko ng isang plot na garden na wala namang lupa rito, limited ang mga lupa. <clears throat> Ang mga lupa ay nanggaling lang sa mga nabulok na kahoy at mga damo-damo. Ayan. So mukhang sa napakatagal na panahon na may mga lupa rito na tigo konti-konti ay mukhang magagamit din sa aking pag-garden. Kaya napakalaking bagay. Ayan. Tatambakan ko ng lupa yan. Eto. So, ayan ang aking accomplishment for today. Ito ang aking accomplishment sa araw na to. Ayan. Marami ako nakuhang mga basura at lupa. Malaki-laki rin yung natanggal ko sa mga mga upuan. At nailipat ko rito na nai-arrange ko ng maayos. Nakagawa ako ng isang plot ng garden. Ayan. So, yan ang aking accomplishment. First day ng aking challenge na ayusin ng mga bundok-bundok ng bangkong ito. Ito ang aking naging accomplishment. Samahan niyo ako sa mga susunod pang challenge. At ayun, ang isa ko pang accomplishment pala, nakalimutan ko. Nabuhay ko yung isang drainage, wala nang bara. Eto. Tingnan nyo mabuti. Ayan. So, malaya na makakadaloy ang tubig dito. At natanggal ko na yung mga bara sa dadaanan ng tubig papunta sa drainage na to. Ayan. Meron pang mayroon pang dalawang drainage na kailangan kong abutin hanggang dun. So, samahan nyo ako sa aking tuloy-tuloy na challenge para i-transform ang lugar na ito. Gawing mula sa walang pakinabang ay gawing kapaki-pakinabang. Maraming salamat po at sana kahit papaano ay may naibigay akong lesson sa inyo dito sa aking ginagawa na to. Salamat po sa inyong panonood. Don't forget na mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click yung notification bell dahil sa mga susunod makikita nyo kung ano magiging transformation ng lugar na to. Diba? Gagawin natin amazing. Amazing garden mula sa wala. Ayun, maraming salamat po. God bless you all. Mabuhay kayong lahat.